Mga senior, isipin ninyo ito. Araw-araw ay iniinom ninyo ang inyong mainit na tsaa. Nilalagyan ng kaunting luyang dilaw dahil naririnig ninyo na ito raw ay pampahaba ng buhay at panlaban sa sakit. Totoo, ang luyang dilaw o turmeric ay isa sa mga pinakapinagkakatiwalaang natural na pampalakas ngayon. Pero alam ba ninyo na kung minsan, kapag isinabay natin ito sa maling pagkain, ang inaasahan nating benepisyo ay biglang nagiging kabaligtaran? Maaari itong magdulot ng kabag, pananakit ng tiyan, o maging dagdag na pamamaga imbes na ginhawa. Ito ang madalas na hindi napapansin ng marami. Ang nakikita lang ay ang magagandang benepisyo, anti-inflammatory, antioxidant, pampalakas ng kasukasuan. Pero ang hindi natin alam, may ilang kombinasyon na naglalagay sa atin sa panganib. At para sa atin na lampas 60 na, mas mahalaga ang bawat maliit na detalye ng ating kalusugan. Sa edad na ito, hindi na pwedeng bara-bara. Ang bawat kinakain natin ay may direktang epekto sa ating lakas, sa ating paghinga, at sa ating memorya. Kaya nga sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang tatlong pagkain na hindi dapat isabay sa luyang dilaw. At higit pa riyan, ipakikilala ko rin ang tatlong tamang kapareha na magpapatibay sa bisa nito. Kung minsan, ang tamang kombinasyon lang ang nagiging susi para tuluyang maramdaman natin ang ginhawa sa katawan. Bago tayo magpatuloy, gusto ko munang itanong, kayo ba, mga kasama kong senior, gumamit na rin ba ng turmeric araw-araw? Ihalo man sa sabaw, sa inumin, o sa pagkain, gusto kong malaman ang karanasan ninyo. Ikuwento ninyo sa comments kung ano ang epekto nito sa inyo. Sa simpleng pagbabahagi ninyo, makakatulong kayo sa iba pang nakakatanda na naghahanap ng tamang paraan para gamitin ang luyang dilaw. Ngayon, bakit nga ba delikado kapag mali ang isinabay na pagkain? Simple lang, ang turmeric ay may aktibong sangkap na tinatawag na curcumin. Napakaganda nito sa katawan, pero mahirap itong maabsorb kung hindi maayos ang kombinasyon. Kapag sinabayan ng maling pagkain, imbes na sumama sa dugo at tumulong sa ating mga selula, nananatili lang ito sa tiyan at nasasayang. Pwede pa nang magdulot ng side effects tulad ng heartburn o indigestion, lalo na kung medyo maselan na ang ating sikmura.
Kaya mga senior, kailangan nating maging mas maingat. Ang mga pagkain na madalas nating nakikita sa ating kusina, gatas na processed, suka, matatamis na tinapay, akala natin ay harmless, pero kapag isinabay sa turmeric ay pwedeng magpabigat sa ating kalusugan. Pero huwag kayong mag-alala dahil hindi lang ito tungkol sa mga bawal. May mga tamang kapareha ring magpapalakas sa turmeric. Itim na paminta, healthy fats tulad ng olive oil at avocado, at syempre, purong pulot pukyutan. Sa susunod na mga bahagi, bibigyan ko kayo ng malinaw na gabay. Alin ang dapat iwasan at alin ang dapat gawin. At hindi lang basta teorya ito, kundi may kasamang mga totoong halimbawa mula sa buhay natin bilang mga Pilipinong senior. Dahil alam kong mas naintindihan natin ang impormasyon kapag nakikita natin ito sa aktwal na karanasan. Mga kasama, samahan ninyo ako hanggang dulo dahil bawat seksyon ay magbibigay ng dagdag na kaalaman na pwede ninyo agad magamit sa inyong hapagkainan bukas. Tandaan, ang ating katawan ay parang hardin. Kapag tamang alaga, tumutubo ang lakas at sigla. Pero kapag mali ang kombinasyon, kahit ang pinakamagandang halaman ay pwedeng malanta. Ganoon din sa ating kalusugan. Kaya tara, tuklasin natin ang tatlong dapat iwasan at tatlong dapat isabay sa luyang dilaw para masiguro natin na ang bawat kutsarita nito ay tunay na nagdadala ng lakas at hindi sakit. Unang iwasan, processed dairy. Mga senior, marami sa atin ang nakasanayan na hindi buo ang agahan kung walang gatas, keso o kaunting creamer sa kape. Parang may kulang kapag hindi malasa at creamy ang ating inumin. Pero alam ba ninyo na kapag isinabay natin ang luyang dilaw sa mga processed dairy tulad ng powdered creamer, instant yogurt na may pampatamis o kesong pakete na madaling mabili sa palengke, maaari nitong pigilan ang bisa ng turmeric. Ganito ang nangyari kay Lolo Crispin, isang 68 anyos na dating mangingisda sa Batangas. Araw-araw, nagtitimpla siya ng kape na may creamer at saka naglalagay ng kaunting turmeric dahil narinig niyang pampahaba ito ng buhay. Una, natuwa siya dahil parang healthy na ang kanyang routine. Pero makalipas ang ilang linggo, napansin niyang mas sumasakit ang kanyang tiyan at madalas siyang nakakaranas ng kabag. Akala niya'y dahil lang sa edad, pero nang kumonsulta siya, ipinaliwanag ng doktor na ang turmeric ay hindi nasisipsip ng tama kapag isinasabay sa processed dairy. Sa halip na guminhawa, lalo itong nagiging pabigat sa kanyang panunaw.
Mga kasama, hindi ito nangangahulugang bawal na agad ang lahat ng gatas. Pero tandaan, kapag processed na, ibig sabihin ay maraming halong chemical, preservatives, artificial flavors at asukal na nagpapahirap sa katawan nating senior. Ang curcumin, ang aktibong sangkap ng turmeric, ay mahirap nang i-absorb ng katawan sa normal na kalagayan. Kapag sinabayan pa ng dairy na puno ng additives, lalo itong hindi nagagamit. Imbes na magdala ng ginhawa sa kasukasuan at memorya, nagdudulot ng kabigatan at discomfort. Dr. Uyarsa, para sa mga may lactose intolerance o madalas na sumasakit ang tiyan tuwing umiinom ng gatas, mas lalo ninyong iwasan ang turmeric na sinasabayan ng processed dairy. Kung mapapansin ninyo na may kakaibang reaksyon ang inyong katawan, kumonsulta muna bago ipagpatuloy. Ano ang pwede nating gawin? Simple lang. Palitan natin ng mas banayad na kapareha. Subukan ang unsweetened almond milk, oat milk o gata ng niyog. Mas natural ang mga ito, mas magaan sa tiyan, at hinahayaan nilang ma-absorb ng buo ng katawan ang turmeric. Katulad ni Lolo Crispin na kalaunan ay lumipat sa oat milk. Ngayon, mas gumaan ang kanyang pakiramdam, bumaba ang kabag, at mas nakikinabang siya sa tunay na benepisyo ng luyang dilaw. Mga senior, isipin ninyo, sa edad natin, bawat kutsarita ng nutrisyon ay mahalaga. Sayang kung mawawala lang dahil sa maling kapareha. Piliin ang natural, piliin ang mas magaan, at bigyan ng pagkakataon ang turmeric na ibigay ang lahat ng kabutihang dala nito. Ikalawang iwasan, mga pagkain na sobrang asim, suka at ibang acidics. Mga senior, alam nating lahat na ang suka ay parang haligi ng ating kusina. Nandiyan ang atsara, sausawan sa pritong isda, o kaya suka na hinaluan ng bawang at sili para pampagana. Pero kung nais ninyong masulit ang benepisyo ng luyang dilaw, kailangan nating mag-ingat sa sobrang asim na pagkain. Bakit? Ang curcumin sa turmeric ay isang maselang compound. Para ma-absorb ito ng katawan, kailangan ng matatag na kapaligiran. Kapag sinabayan ng sobrang asim mula sa suka o acidic dressings, nagiging unstable ito at maaring masira bago pa magamit ng ating katawan. Ang resulta, nasasayang ang inaasahan nating bisa ng turmeric. Isipin ninyo, naghalo kayo ng turmeric powder sa inyong umagang sabaw, pero kasabay nito ay kumain kayo ng ensaladang binuhusan ng maraming suka. Sa halip na makatulong sa kasukasuan o memorya, nawawala ang epekto dahil natatabunan ng acidity.
Para sa ilan sa atin na may acid reflux o madalas makaranas ng heartburn, lalo pa itong nagdudulot ng iritasyon at pananakit ng sikmura. Hindi ko sinasabi na bawal na sa atin ang suka. Bahagi ito ng ating kulturang Pilipino, mula sa sinigang hanggang sawsawan, mahirap alisin. Ang mahalaga ay oras at paraan ng pagkain. Kung gusto ninyo uminom ng turmeric tea o golden milk, huwag isabay sa pagkaing maraming suka. Magbigay ng pagitan ng ilang oras bago kumain ng atsara, sinamak o maasim na ensalada. Sa ganitong paraan, hindi sila maglalaban sa loob ng tiyan. May alternatibo rin na mas maganda. Halimbawa, imbes na gumamit ng bottled vinaigrette o sobrang asim na dressing, pwede kayong gumawa ng sariling halo gamit ang extra virgin olive oil, kaunting kalamansi o lemon juice, at isang kurot ng E. Sa ganitong Dr. Uyarese, para sa mga may matinding acid reflux o GERD, mas makabuting umiwas sa sobrang asim kapag gumagamit ng turmeric. Dahil ang labis na acidity ay maaring magpalala ng sintomas tulad ng pananakit ng dibdib, bloating, at hirap sa pagtulog. Mga kasama, ang turmeric ay parang butil ng ginto, mahalaga at maselan. Huwag nating sayangin sa maling oras ng pagkain. Tandaan, hindi ang suka ang kontrabida, kundi ang pagsabay nito sa turmeric sa isang kainan. Kapag natutunan nating ilagay sa tamang timing, mapapakinabangan natin ang parehong lasa at benepisyo nang hindi nasasakripisyo ang ating kalusugan. Ikatlong iwasan, mga matatamis na cereal at baked goods. Mga senior, sino ba sa atin ang hindi na humaling sa matatamis? Mula sa isang hiwa ng ensaymada sa panaderya hanggang sa isang pirasong banana bread na niluto ng apo, o kaya isang mangkok ng matatamis na cereal na nakasanayan nating agahan. Parte na ito ng pang-araw-araw nating buhay. Pero kapag isinabay sa luyang dilaw, nagiging problema ang sobrang tamis. Ganito ang karanasan ni Aling Felisa, isang 72 anyos na lola mula Quezon City. Tuwing umaga, mahilig siyang uminom ng turmeric tea na hinaluan ng powdered turmeric. Pero hindi pwedeng mawala ang paborito niyang pandesal na may palaman na matamis na peanut butter at isang hiwa ng ensaymada. Sa una, akala niya'y perpektong combo ito. Healthy tea plus comfort food. Pero napansin niya na imbes na guminhawa ang kanyang tuhod at likod, lalo siyang nakararamdam ng paninigas at bigat. Nang ikuwento niya sa kanyang doktor, ipinaliwanag na ang refined sugar sa kanyang almusal ang sumasalungat sa epekto ng turmeric.
Mga kasama, ang sobrang asukal ay kilalang sanhi ng pamamaga. Mabilis nitong pinapataas ang blood sugar, sumisira sa balanse ng ating metabolismo, at nakadaragdag sa panganib ng sakit sa puso at arthritis. Samantalang ang turmeric naman, ang layunin ay bawasan ang pamamaga. Kaya isipin ninyo, para bang nagbabanggaan sa loob ng ating katawan. Habang pinapakalma ng turmeric ang immune system, lalo namang pinapagalit ng asukal ang ating mga selula. Ang resulta, nababawasan ang bisa ng turmeric at minsan ay nawawala pa. Hindi ito nangangahulugan na hindi na tayo pwedeng tikman ang matatamis na minamahal natin. Ang sikreto ay ang mas matalinong pagpili. Halimbawa, imbes na mag-cereal na puno ng corn syrup, subukan ninyo ang unsweetened oatmeal na hinaluan ng turmeric at dagdagan ng hiwa ng saging o blueberries. Kung gusto ninyo ng tamis, maglagay lang ng isang patak ng purong pulot pukyutan. Mas natural ito, hindi gaanong processed, at hindi agad nagpapataas ng blood sugar. Dr. Ruyerse, para sa mga senior na may diabetes o prediabetes, mas delikado ang sobrang tamis kapag sinabay sa turmeric. Maaring hindi lang mawala ang bisa ng turmeric, kundi lalong tumaas ang blood sugar at magdulot ng komplikasyon. Kung mahilig pa rin sa matamis, piliin ang prutas o maliit na bahagi ng natural sweetener at gawin ito ng may moderation. Balik tayo kay Aling Felisa. Nang pinalitan niya ang ensaymada ng oatmeal na may kaunting saging at turmeric, napansin niyang hindi na siya madalas mamaga at mas naging magaan ang pakiramdam ng kanyang tuhod. Hindi naman niya tuluyang iniwan ang mga paborito, pero natutunan niyang limitahan at piliin ang tamang oras. Mga senior, tandaan natin, ang tamis ay nagbibigay saya, pero kapag sobra at sinabay sa luyang dilaw, ito ay nagiging lihim na kaaway. Piliin natin ang natural, piliin ang balanseng tamis, para ang turmeric ay makapaghatid ng tunay na ginhawa sa ating katawan. Ikaapat na gawin, itim na paminta. Mga senior, marahil lahat tayo ay may itim na paminta sa ating kusina. Karaniwan itong pampalasa sa itlog, sabaw o kahit sa pritong isda. Pero alam ba ninyo na higit pa sa lasa, ang paminta ay may kakayahang gawing mas epektibo ang turmeric? Ang sikreto ay nasa compound na tinatawag na piperine na matatagpuan sa itim na paminta. Ipinapakita ng mga pag-aaral na maaring tumaas ng malaki ang kakayahan ng katawan na i-absorb ang curcumin mula sa turmeric kapag sinamahan ito ng paminta.
Ibig sabihin, kung dati ay maliit lang ang nakukuha nating benepisyo mula sa turmeric, kapag isinama natin ang paminta, mas marami tayong naani para sa ating kasukasuan, puso at memorya. Isipin ninyo ito, naghahanda kayo ng simpleng sabaw sa tanghali. Nilagyan ninyo ng kalahating kutsarita ng turmeric para sa kalusugan. Pero kung walang paminta, baka hindi masyadong maabsorb ng katawan. Subukan ninyong dagdagan ng isang kurot ng freshly ground black pepper. Ang simpleng hakbang na iyon ay maaring magpataas ng benepisyo na makukuha ninyo. Praktikal din ito sa iba't ibang putahe. Sa umaga, kung mahilig kayong gumawa ng turmeric tea o golden milk, gamit ang almond milk o gata ng niyog, magdagdag ng isang kurot ng itim na paminta. Hindi naman nito masisira ang lasa. Sa halip, mas lalo nitong pinapagana ang turmeric sa loob ng katawan. Dr. Uyarase, huwag susobrahan ang dami. Ang sapat na kurot ay ligtas at kapaki-pakinabang, pero ang labis na paminta ay maaaring magdulot ng iritasyon sa sikmura ng ilan sa atin, lalo na kung may ulcer o acid reflux. Ang sikreto ay nasa tamang dami. Mga kasama, kung gusto ninyong masulit ang bawat kapiranggot ng luyang dilaw, gawin ninyong kapartner ang itim na paminta. Sa ganitong paraan, hindi lang basta pampalasa ang nilalagay ninyo sa ulam, kundi isang simpleng susi para sa mas malakas na katawan. At dito ko na rin kayo imbitahan. Kung nakikita ninyong mahalaga ang mga natututuhan ninyo dito, mag-subscribe na kayo sa ating channel. Sa pamamagitan nito, mas marami pa kayong matutuklasang tips na akma para sa atin, lalo na tayo'y nasa edad na 60 pataas. At bilang dagdag, kapag nag-subscribe kayo, mas madaling makabalik sa mga susunod na kaalaman na makatutulong sa inyong kalusugan. Mga senior, tandaan, hindi kailangan maging komplikado ang pagpapalakas ng katawan. Minsan, nasa simpleng kurot lang ng paminta ang susi para masulit natin ang luyang dilaw. Ikalimang gawin, masustansyang taba ats. Mga senior, madalas nating naririnig na ang taba ay masama sa katawan. Pero hindi lahat ng taba ay pare-pareho. May mga uri ng taba na hindi lamang ligtas, kundi makatutulong pa para mas maging epektibo ang luyang dilaw. Ang curcumin, ang aktibong sangkap ng turmeric, ay fat-soluble. Ibig sabihin, mas mahusay itong na-absorb ng katawan kapag isinama sa masusustansyang taba.
Isipin natin ang karanasan ni Ka Ruben, isang 70 anyos na dating jeepney driver mula sa Cavite. Dahil sa pananakit ng tuhod at likod, nagsimula siyang uminom ng turmeric tea tuwing umaga. Pero ilang buwan ang lumipas, pakiramdam niya'y kulang ang epekto. Nagtanong siya sa kanyang anak na nurse at nalaman niya na ang curcumin ay mas epektibo kapag may kasamang healthy fats. Simula noon, sinubukan niyang lutuin ang kanyang gulay gamit ang extra virgin olive oil at minsan ay naglalagay ng hiwa ng avocado sa kanyang almusal na may turmeric. Ilang linggo lang ang lumipas, napansin niyang mas maluwag na gumagalaw ang kanyang tuhod at mas magaan ang kanyang pakiramdam sa araw-araw. Mga kasama, ito ang aral. Hindi sapat na basta natin ihalo ang luyang dilaw sa inumin o pagkain. Kailangan din natin ng tamang kapareha. Ang mga halimbawa ng healthy fats ay extra virgin olive oil, pwedeng idagdag sa nilaga o sabaw bago ito i-serve. Avocado, magandang ipares sa whole grain bread at kaunting turmeric. Nut butters tulad ng almond o peanut butter, unsweetened, pwedeng ihalo sa smoothie na may turmeric. Matatabang isda tulad ng salmon at sardinas, natural na may omega-3 at mahusay na partner ng turmeric. Kung mahilig kayong magluto ng itlog sa umaga, subukan ninyo itong iprito gamit ang olive oil at idagdag ang turmeric at isang kurot ng paminta. O kung smoothie naman ang inyo, haluan ninyo ng avocado at turmeric powder. Simple lang ang mga hakbang na ito, pero malaking tulong sa ating katawan. Dr. Uyarasa, iwasan ang paggamit ng mga processed fats tulad ng margarine, mantikang paulit-ulit na pinakuluan, o mantikang pang deep fry. Ang mga ito ay nagdadala ng dagdag na pamaga at maaring bumangga sa layunin ng turmeric na bawasan ang inflammation. Piliin lamang ang natural at sariwang pinagkukunan ng taba. Balik tayo kay Ruben. Hindi niya tinanggal lahat ng nakasanayang pagkain, pero pinili niyang palitan ang ilang sangkap. Ang dating mantika na paulit-ulit ginagamit sa prituhan, pinalitan niya ng olive oil. Ang dating tinapay na may margarina, ginawang tinapay na may avocado at turmeric tea sa gilid. Ngayon, mas kaya na niyang maglakad papunta sa palengke nang hindi masyadong sumasakit ang tuhod. Mga senior, tandaan ninyo, hindi lahat ng taba ay masama. May mga taba kapag isinabay sa luyang dilaw ay nagiging susi para sa mas mahusay na kalusugan. Kung pipiliin natin ang tamang uri ng taba, masisiguro nating bawat kutsarita ng turmeric ay tunay na may hatid na lakas at ginhawa. Ika-6 na gawin. Purong pulot.
Mga senior, sino ba sa atin ang hindi natutuwa sa tamis ng pulot? Noon pa man, ginagamit na ito bilang natural na pampalasa at gamot. Ngunit hindi lahat ng honey ay pare-pareho. Kung nais nating mas mapakinabangan ang luyang dilaw, dapat piliin ang purong pulot pukyutan at hindi ang mga processed na nasa bolt na kadalasang matatagpuan sa supermarket. Ang pulot pukyutan ay puno ng antioxidants at may sariling anti-inflammatory properties. Kapag isinabay sa turmeric, mas napapalakas nito ang epekto laban sa pamamaga sa ating katawan. Bukod pa rito, nakakatulong ito sa pagpapagaan ng sore throat, panunaw at immunity. Para sa mga senior na madaling kapitan ng sipon o allergy, magandang kombinasyon ng turmeric at raw honey sa isang tasa ng maligamgam na tubig. Ngunit tandaan, kahit galing sa kalikasan ang honey, ito pa rin ay asukal. Kaya kailangan ng moderation. Isang kutsarita sa isang araw ay karaniwang ligtas at sapat na para sa karamihan ng matatanda. Kung sosobrahan, maaring tumaas ang blood sugar at mas maging pabigat kaysa pakinabang. Dr. Ruyarasa, para sa mga senior na may diabetes o mataas ang blood sugar, maging maingat sa paggamit ng pulot pukyutan. Kahit natural ito, maaari pa ring makaapekto sa glucose levels kapag hindi na-kontrol ang dami. Kung nais pa rin gumamit, makabuting ikonsulta muna sa inyong doktor kung gaano karami ang ligtas sa inyo. Maraming paraan para isama ang raw honey at turmeric sa ating routine. Haluin ang kalahating kutsarita ng turmeric sa isang kutsarita ng raw honey at inumin ito kasama ng maligamgam na tubig. Idagdag ito sa herbal tea bilang natural na pampatamis. Gawing golden spoon, isang maliit na kutsara ng halo ng turmeric at pulot na kinakain tuwing umaga. Ang mahalaga ay piliin ang raw honey, yung makapal, medyo maulap ang kulay, at hindi dumaan sa matinding pagproseso. Ang mga commercial honey na masyadong malinaw at manipis ay kadalasan ay dumaan na sa heating at filtration na nagtanggal ng karamihan sa sustansya. Mga kasama, isipin ninyo, sa halip na gumamit ng puting asukal o syrup na nagpapalala ng pamamaga, bakit hindi pumili ng raw honey na sumusuporta sa bisa ng luyang dilaw? Sa tamang dami, nagiging malusog na kapareha ito na nagbibigay tamis at lakas. Bonus tip, tamang oras at pagitan ng pagkain. Mga senior, minsan hindi lang kung ano ang kinakain natin ang mahalaga, kundi kung kailan natin ito kinakain. Ang luyang dilaw ay parang biyaya na mas nagiging mabisa kapag isinama sa tamang oras. At dito pumapasok ang kahalagahan ng buffer o pagitan sa pagkain.
Kuwento ko sa inyo si Aling Rosario, isang 66 anyos na retiradong guro mula Pampanga. Mahilig siyang gumawa ng sariling atsara na laging kasama ng kanilang hapunan. Isang araw, sinubukan niyang sabayan ito ng turmeric tea. Akala niya ay mas lalakas siya, pero kabaligtaran ang nangyari. Naka-experience siya ng pananakit ng sikmura at parang hindi natunawan ng maayos. Nang ikuwento niya ito sa kanyang apo na nurse, ipinaliwanag nito na hindi raw magandang isabay ang sobrang asim na pagkain tulad ng atsara sa turmeric. Mula noon, tiniyak niya may pagitan ng ilang oras bago siya uminom ng kanyang turmeric tea. At doon niya naramdaman ang tunay na ginhawa. Mga kasama, ito ang dapat tandaan. Kung kakain kayo ng pagkaing maasim, matatamis o mabigat sa tiyan, huwag agad isabay ang turmeric. Bigyan ng 2 hanggang 3 oras na pagitan bago uminom ng turmeric tea o golden milk. Sa ganitong paraan, hindi naglalaban-laban ang mga compound sa loob ng ating sikmura. Halimbawa, sa umaga, inumin ang turmeric tea bago mag-almusal, nang hindi sabay sa suka o cereal na puno ng asukal. Sa tanghali, kung mahilig kayo sa maasim na ensalada, huwag agad isabay ang turmeric. Gawin ito sa merienda. Sa gabi, pwede ninyong gawing pampakalma bago matulog ang turmeric na may honey at gatas na almond, basta't hindi nakasabay ng mabigat o acidic na hapunan. Dr. Ruyarese, para sa mga may acid reflux o madalas na sumasakit ang tiyan pagkatapos kumain, lalo pang mahalaga ang timing. Ang pagsabay ng turmeric sa maling oras ay maaaring magpalala ng sintomas, kaya't mas ligtas kung may pagitan. Ang simpleng pagbibigay ng oras ay maaaring magdala ng malaking pagbabago. Hindi kailangang alisin ang mga pagkaing mahal natin tulad ng atsara o paboritong ensaymada. Kailangan lang maging mas maingat kung kailan natin iinumin ang turmeric. Balik kay Aling Rosario, nang sinunod niya ang payo ng kanyang apo, naging magaan muli ang kanyang panunaw at bumalik ang sigla. Hindi niya isinuko ang atsara, pero natutunan niyang ihiwalay ito sa oras ng kanyang turmeric tea. Kaya't siya'y mas komportable at mas kampante na ang ginagawa niya ay tama para sa kanyang katawan. Mga senior, tandaan, minsan nasa oras lang nakasalalay ang ginhawa. Ang luyang dilaw ay mas nagiging kapaki-pakinabang kapag may tamang pagitan, isang simpleng tip na kayang baguhin ang pakiramdam ninyo araw-araw.
Mga senior, ngayon natutunan na natin ang tatlong pagkain na dapat iwasan at tatlong tamang kapareha ng luyang dilaw. Malinaw na ang kalusugan ay hindi lang basta tungkol sa pagkain ng healthy. Ang tunay na sikreto ay nasa tamang kombinasyon at tamang oras. Ang turmeric ay parang ginto sa ating katawan, pero nawawala ng halaga kapag isinabay sa maling pagkain, gaya ng processed dairy, sobrang asim at matatamis na tinapay. Sa kabilang banda, lalo itong nagiging makapangyarihan kapag isinabay sa itim na paminta, masusustansyang taba at purong pulot pukyutan. Mga kasama, isipin ninyo, bawat kutsarita ng turmeric ay pagkakataon para lumakas ang inyong kasukasuan, gumanda ang inyong memorya, at gumaan ang pakiramdam ninyo araw-araw. Sayang kung ito'y masasayang lang dahil sa maling partner. Sa tamang kaalaman, simple lang ang mga hakbang, pero napakalaki ng balik sa ating kalusugan. Ngayon, gusto kong marinig mula sa inyo. Kayo ba ay gumagamit ng luyang dilaw sa inyong pang-araw-araw? Ano ang kadalasang isinasabay ninyo rito? At alin sa mga tips na natutunan natin ngayon ang susubukan ninyo agad? Ibahagi ninyo sa comments dahil baka ang karanasan ninyo ang maging inspirasyon ng iba pang senior na nanonood. At huwag ninyong kalimutang mag-subscribe sa ating channel, i-like ang video na ito at i-share sa inyong mga kapamilya at kaibigan. Sa simpleng paraan na ito, mas marami pang seniors ang makikinabang sa tamang impormasyon at mas magiging malusog ang ating komunidad. Mga senior, tandaan natin, ang pagtanda ay hindi parusa kundi pribilehiyo. Ang ating katawan ay alagaan natin habang tayo'y nabubuhay. Piliin natin ang tama, piliin natin ang maingat, at higit sa lahat, piliin natin ang mas malusog na kinabukasan. Hanggang sa muli, alagaan ang inyong sarili dahil karapat-dapat kayong maging malakas at masigla kahit lampas 60.